Paano nakilala ni Killua ang Dragon Dive ni Zeno at ang Needleman ni Illumi? Sa kasalukuyan, wala pang tiyak na sagot para dito. Maaaring nakilala ni Killua ang mga ito batay sa ilang mga paglalarawan na narinig niya na noon. Para sa akin, napakalinaw na lumaki lang si Killua na naririnig ang mga kwento tungkol sa kakayahan ni Zeno o ni Illumi at naisip niya ito nang makita niya mismo. Hindi naman ito komplikado, isa itong napaka-distinctive na kakayahan at madaling makilala mula sa isang kwentong narinig na niya noon. Posible din na nakilala ni Killua ang Nen ng kanyang lolo sa pamamagitan ng isang intuitive na pakiramdam o pagkakakilala. Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Nen ay madalas na inilalarawan bilang isang pagpapalawig ng aura ng isang tao na malapit na konektado sa personalidad ng pagkakakilanlan. Kung lumaki si Killua sa paligid ni Zeno at ni Illumi, maaaring hindi niya sinasadyang makilala ang pakiramdam ng aura nito, katulad ng kung paano natin maaaring makilala ang amoy, boses o kilos ng isang miyembro ng pamilya. Ang likas na pagkakakilalang ito ang maaaring nag-trigger sa kanya upang makilala ang Dragon Dive at Needleman. Isa pang posibilidad ay nakita na talaga ito ni Killua noon pa, ngunit hinarangan ito ng karayom na itinanim ni Illumi sa kanyang utak ang lahat ng kanyang alaala tungkol sa Nen. Ang mga alaala at kaalaman na ito ay bumalik lamang matapos matanggal ang naturang karayom. Hindi rin siya mulat sa Nen noong nasaksihan niya ang kakayahan ni Nanika. Para sa akin, si Killua ay parang nagiging mapanuri lamang sa mga bagay na maaaring magdulot ng banta sa kanya. Kaya naman, ang manipulasyon ni Illumi ay maaaring isang makatwirang paliwanag. Nakakapagtaka lang na bakit sa kabila ng kaalaman ni Ging Freecss patungkol sa mga Chimera Ants ay wala siyang ginawa dito. Tila ininvolve pa nga niya si Gon sa panganib na dulot ng pagdating ng Chimera Ants sa known world. Si Ging ay may mga advance na impormasyon patungkol sa mga kaganapan sa mundo. Naniniwala akong may plano siya sa pagtatagpo niya sa estudyanteng si Kite at anak nito na si Gon Freecss. Ang plano ni Ging Freecss na lakbayin din ang Dark Continent ay kanyang pinakaasam-asam. Ngunit dahil sa pagbabawal na pasukin ito ayon sa kasunduan ng B five at ng Hunter Association, malamang ay nakikita ni Ging na baka mag-iba ang takbo nito kung sakaling maiharap ang sangkatauhan sa mga nilalang na mula sa Dark Continent. Hindi malinaw kung paano nakapasok ang Chimera Ant Queen sa Known World at dahil sa lawak at panganib na kanilang lalakbayin mula sa Dark Continent patungo sa Known World, naniniwala akong may taong tumulong upang ang Chimera Ant Queen ay makatuntong sa mundo ng mga tao. Posibleng si Beyond Netero o si Ging Freecss ito, ngunit sino ang makakapagsabi? Kapwa ang dalawa ay may mataas na pagnanais marating ang lugar na minsang tinirahan ng tao kahit gaano pa ito kapanganib. Paano nakita ni Killua ang Dragon Dive ni Lolo Zeno? Ayon sa Hunterpedia, si Zeno ay isang transmuter kaya hindi maaaring makita ni Killua ang ability na iyon ni Lolo Zeno.
dahil hindi pa siya marunong ng Nen noon. Maaaring ito ay isang PlotHole sa kwento. Malamang posibleng ipinakita ni Lolo Zeno ang kanyang kakayahan sa kanya nang magpakita si Killua sa pamilya pagkatapos ng ikalawang Hunter Exam Arc dahil sila ang nagbigay sa kanya ng yoyo. Ngunit ang posibilidad na ito ay hindi masyadong makatwiran para ipakita ni Lolo Zeno ang ability niya maliban lang kung alukin niyang sanayin si Killua sa Nen at ginamit ang Dragon Dive bilang isang demonstrasyon. Ngunit malamang tatanggi dyan si Killua at mas nanaising manatili kay Gon. Ang PlotHole na ito sa kwento ay katulad sa Needleman ni Illumi. Ngunit dahil ang mga karayom ay makikita at nakita ni Killua si Illumi ng maraming beses sa aksyon nito, ito ay posible na itinuturing niya na ito ay isang kakayahan ng Nen nang matuklasan niya at matuto din ng Nen. Malamang noong hindi pa marunong si Killua gumamit ng Nen, ang nakikita niya ay ang epekto ng ability sa tuwing ang kanyang pamilya ay gagamit ng Nen ability at napagtanto niya na lang na Nen ability yon noong natuto na siya ng Nen. Like and share and follow for more Hunter x Hunter content.